Today ay gagalugarin natin ng isang sikat na paliguan noong dekada sixties. Ito ay tinatawag na Sukol Love Spring na matatagpuan sa Teresa Rizal. Tinatag ito noong nineteen forty-eight at binansagang one of the best weekend getaway dito sa probinsya ng Rizal. At madalas din itong dayuhin ng mga kilalang artista noong dekada sesenta. Di namin matukoy kung kailan inabandona ito at sabi-sabi ay nasunog ito at simula noon napabayaan na ito.
What is up mga kagalugad? So dito tayo ulit sa abandonado pool. Dito sa Teresa Rizal, no? Actually dito na banda yung pool na yun, no? Hinarangan lang. Papasok pa yun, pa-entrance.
So, mga ka-page, no? So, nandito kami ngayon sa isang abandoned na naman dito sa Teresa, no?
Sama si JoshTheExplorer, Mark Ph Explorer.
Napakadami.
Ayun, puro basura. Ayan, ito na yung pool. Kung makikita nyo. Ayan. Ayan yung pool. Sa ilalim na yan. Doon. Yung tiles na nakikita nyo. Yun yung pinaka-entrance niya sa gilid. Ayun, may tao na pala dun. Yeah. Ito siya. Actually, malinis pa siya eh. Kaso puro basura. Kasi nga, kagaya na nangyari sa Hinulugang Taktak, ito rin.
Ha?
Ayan.
May mga tubig na.
So, kung babalikan nyo yung video namin nung nakaraan, eh dito, meron dito parang underground na swimming pool, no? Which is parang bat cave ata. Ayan. Basta may mga statwa dyan. Actually, mataas siya guys. Ayun na yung itsura ng pool. Puro kalat na. Kailangan mag-ingat na naapakan kasi nga maaaring dumulas ka rito.
So, pero meron pa natitira doon na ano, na bukal na pwede mong pagliguan. Tapos check muna natin sa taas, boy. Marami pa yan, boy.
Antol.
Ito. Ito. Marami na.
Actually, nung pumunta kami dito, ah, kitang-kita pa yung ano nito eh. Kaso ngayon kinain na siya ng mga halaman.
Sobrang dami.
Cottages.
Ito.
Ah, tinanggal yung harang.
Ang ganyan.
Tinanggal na, ano?
Para mapuntahan sana natin, boy.
Oh, boy.
Oh, boy.
Paalam muna tayo.
Ah.
Saan? Dito? Dito tayo papaalam?
Ayun, may tao doon.
Ah, sige, tara. Ano yung kiddie pool? Kiddie pool yan.
Oo, boy, pwede po yan, boy. Papaalam muna kami sa caretaker nito.
Tara. Hindi natin sure.
Ito yung mga pool dati. Pero, ito. Mapapansin nyo, gawa siya sa marmol. Dahil malapit lang tayo sa marmolan. Nasa may baba lang yun.
Kasi may daluyan dito ng tubig.
Ang dami isda dito.
Kasi statwa na pinuntahan namin. May labasan ng tubig dyan. Ito ata yung bat cave. Meron pa din sa loob eh, papasok. So guys, ito yung ano na swimming pool. Ito na yung pinakabandonado. Ito yung pinakasikat na swimming pool noong dekada seventies, eighties, no, na ngayon ay abandonado na. Dahil sa pollution ng subdivision, no, lahat ng dumi ng subdivision na yun eh bumabagsak dito, no, at naapektuhan yung pool na to. So guys, pababa na tayo sa mismong pool na. Ayan dyan, may mga tao dito. Then paalam naman tayo. No? Then may shed dito, no. May mga shed. Puro paniki na nga rito, kung nakikita nyo. Ayun, may lumalabas na paniki. Ayan, delikado, napakadelikado. Tapos wala akong ilaw. Ayan yung itsura ng bat cave. Ito yung C R kanina. Ay, yung C R. Grabe yung lalim niya guys. Lagpas tao na.
Mahigit dalawang taon ang nakalipas noon nung nabisita namin ito. At tandang-tanda pa namin kung gaano ito kapirbado at kaayos noon. Hindi rin magtatagal ay mawawala at masisira na rin ito na kahit papano ay naibahagi namin ulit sa inyo ang nostalgia at ang alaala ng mga naligo dito noong maayos pa ito.
So mukhang tatapusin na itong video na to, no? At yun, huwag mo kalimutan mag-subscribe sa amin. JoshTheExplorer, Mark Ph Explorer, then syempre Tam Da Explorer, no? And yeah, peace out!
Peace out.